Sa number two, Park Superintendent sang Mount Kanlaon Natural Park ang nagapaandam sa publiko nga hindi magpati sa mga pasalig sang trail organizers nga pwede makasaka sa crater sang Bulkan Kanlaon. Tubtob sa karon, serado ang four kilometer permanent danger zone. May report si Romeo Subaldo.
Nagtrending sang weekend ang video sa isa ka trekking organizer nga yara sa crater sang Mount Kanlaon. Gani madamo sa nagkwestiyon kung paano siya nakasaka didto kay hindi pwede. Napaidalom sang PHIVOLCS sa Alert Level one ang bulkan, gani hindi pwede makasulod sa four kilometer permanent danger zone. Suno sa kay Dennis Piñosa, ang park superintendent sa Mount Kanlaon Natural Park, nagapati siya nga pang-engganyo lang ang video sa iban nga mga trekkers para mag-intra sa event sang organizer nga magasaka sa Kanlaon. Suno pa sa iya, hindi basta-basta makasulod sa crater sa Kanlaon kag sa palibot sa bulkan, may mga nagamonitor sa mga nagagwa kag sulod nga mga trekkers. Daan na kuno ang video sa amo nga persona nga gingamit lang pang-engganyo.
Actually, mga organizer na ang nagapost subong, no, na daw modus na nila to attract sa mga kliyente nila. Kay kung mag-post sila nga ara sa Kanlaon, damo ga-inquire sila. So that's why madamo sila kliyente, sukto na nila.
Mm.
Sa subong, ang iban, hardin man lang na sila.
Hardin sang Balo lang sa photo.
Hardin sang Balo, kaya amo man ang permit gina-issue naton.
Mm.
Hindi man sila nakasaka to sa may crater.
Oo.
Sa nagligad lang nga tuig, dose ka mga persona ang nadakpan nga nagsulod sa four kilometer permanent danger zone sang Kanlaon nga nagpabulig sa mga guide sang una nga hindi na aktibo subong. Pinaagi man sa monitoring team nila, nadakpan ang illegal trekkers nga hindi mga taga Negros.
Na ano namon, na nabalaan to.
Mm.
So may mga may mga guide sila nga gipang hire man nga nag-guide man na da sang una.
Oo.
So amo hindi na hindi na ni active, oo.
Subong hindi ni active nga guide yan, sir, hindi niya sa other sa office niyo. Okay.
So ang tanan nga guide naton na organize naman naton mo.
Oh.
So stricto tanan naton nga guide. Kay kung ipatabok ko nila, i-close namon ang trekking. Kung ma-close naton ang trekking, why sila income? Kaluluoy sila.
Mm, that's why amo man na mapilitan sa guide gid masunod ko once madakpan, wala gitanan, punta tanan.
So, mm, do, oo.
singko mil pesos pa kuno ang sukot sang nag-organisa sang trekking sa kada participant nga dapat kuntani mil ochocientos pesos lang. Dala na ang environmental fee kag ang guide. Sa subong, ginpangsarado ang tatlo ka mga entry point pa bulkan sa may Canlaon City nga Mapot kag Mananawin kag sa Guintubdan. Ang Murcia lagid sa karon ang ginabuksan para alagyan pakadto sa hardin sang Balo nga amo lang ang ginatugutan nga makadtuan sang trekkers kay ara sa gwa sang four kilometer permanent danger zone. Dugang pa niya. Tandaan nga sa opisina lang gid sang park superintendent pwede makagawad sang permit.
Ang mga nagalabay sa backdoor kon mga illegal nga nagasulod sa bulkan sarang makasuhan sang illegal trekking. Gindelete na ang video sang trekker sa crater. Suno pa sa kay Peñosa, ila na siya nga ginsaway kay nagapanglabugay kag nagapatalang sa mga mahilig mag-mountain climbing.